Isang tanong ang pumapasok sa isipan ng mga supporters ni Gwen Garcia. Paano nangyari ito? Well, sa video na ito isa-isahin natin ang mga dahilan kung bakit natalo si Garcia ng isang baguhan sa politika.
The power of the people diay jud is stronger than those people in power.
Mayo labing tatlo, dalawang libo dalawampu't lima, formal nang naiproklama si Pamela Pam Baricuatro bilang bagong gobernador ng Cebu. Siya'y nakakuha ng humigit kumulang isang punto zero walong milyong boto. Samantalang si Garcia ay nagtapos lamang sa pitong daan, apatnapu't apat na libo. Isang napakalaking agwat para sa isang incumbent. Pero paano tinalo ng isang political newcomer ang isang institusyon?
I'm officially the governor of the province. Thank you kaayo. Daghang salamat, daghang salamat.
So pending resolution of my query, I have decided to stay put in office and continue to serve as the governor of this great province of ours.
Unang dahilan ay ang kanyang suspension sa Ombudsman.
Pinatawan ng preventive suspension ng Office of the Ombudsman si Cebu Governor Gwen Garcia.
Noong Abril dalawang libo dalawampu't lima, isang buwan bago ang halalan, pinatawan ng Ombudsman ng anim na buwang suspensyon si Governor Gwen Garcia. Ang dahilan, ang umano'y iligal na pag-issue ng construction permit sa isang kumpanya kahit walang clearance mula sa Department of Environment and Natural Resources.
Choy! Sa'yo ba na?
Bagamat nanindigan si Garcia at tinutulan ang suspension, maraming botante ang nayanig.
Political landscape today is the preventive suspension order that was issued against me by Ombudsman Sonny Martires.
Kapag may ganyang issue, kahit hindi pa napatunayan sa korte, malaking epekto yan sa imahe ng isang kandidato. Malaking epekto rin ang kanyang pag-alis sa P D P Laban. Noong dalawang libo dalawampu't apat, nag-resign si Garcia mula sa P D P Laban matapos siyang ireklamo ng Cebu City Mayor Mike Rama sa Office of the President. Ang reklamo, ang umano'y pagharang niya sa Cebu Bus Rapid Transit Project. Ang pag-alis niya sa partido ay lumikha ng lalong pagkakawatak-watak sa mga kaalyado niya.
Nawalan siya ng solidong makinarya, habang si Pam ay unti-unting lumalakas sa suporta ng grassroots at ng partido.
And to think, kani lain ni nga municipality ha, as far as Alcoy, Santander, naa talaga South diri tanan karon nag nag-merge diri sa um, Carcar.
Ngunit ang pinakamatinding dagok sa kampanya ni Gwen Garcia, walang iba kundi ang hayagang pag-endorso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kay Pam Baricuatro.
Pam Baricuatro. Governor, uh, mo ni mo fight yun sa. Sige ma'am, good luck.
Ayon sa insider reports, si Duterte mismo ang humiling sa mga loyalistang Cebuano. Suportahan ang bagong mukha, hindi ang dati ng may kaso at isyu. Ang Cebu ay matagal nang tinaguriang solid Duterte territory. Kapag sinabi ni Digong na ito ang kandidato niya, sinusunod ng masa. Sa totoo lang, parang si Pam ay naging kandidato ng pagbabago at ng Duterte base. Isang rare na kombinasyon. At imbes na magneutral o sumuporta kay Duterte, pinili ni Gwen Garcia na i-endorso ang mga kaalyado ni Pangulong Bongbong Marcos.
This governor, kini nga Dumanjuganon, siyento porsyento nagsuporta sa atong minahal nga presidente, President Bongbong Marcos Junior
Para sa maraming Cebuano na tapat kay Duterte, isa itong malaking pagkakamali. Marami ang nagsabi, bakit niya kinontra si Digong kung alam niyang ito pa rin ang may hawak ng puso ng Cebu? Mahigit dalawang dekada nang nasa Kapitolyo ang apelyidong Garcia. Ang ama ni Gwen ay dating gobernador din. Ang kanyang mga kapatid ay nasa iba't ibang pwesto sa gobyerno. Pero ngayong dalawang libo dalawampu't lima, tila napagod na ang taumbayan. Sa mga panayam, maraming botante ang nagsabing panahon na para sa bagong mukha, bagong pananaw. Habang abala si Gwen sa pagsagot sa mga isyu,
Political landscape today is the preventive suspension order that was issued against me by Ombudsman Sonny Martirez.
tahimik ngunit epektibo ang kampanya ni Pam Baricuatro.
Fundraising is not the only symbol of being endorsed. It's the fact na ni anhi si Inday Sara, Carcar kalayuan ni gianhi gyud ko niya ug gianhi niya ang katawhan. So that alone is endorsement enough.
Bilang dating flight purser at humanitarian, naging epektibo ang kanyang imahe bilang isang outsider na walang bahid ng tradisyonal na politika.
Ang mensahe niya ay malinaw. Bagong liderato para sa Cebu at ito ay tinanggap ng masa, lalo na ng kabataang botante.
Ang ilahag yung gikinahanglan sa probinsya karon kanang healthcare, access to he- healthcare. Mao gyud akong problema. Kaya as I've said in the past, ang mga hospitals way klaro mga tambal, wa ang gapas, way alcohol, way syringes.
Sa huli, hindi lang isang dahilan ang nagtulak sa pagkatalo ni Gwen Garcia, kundi isang pagsasama-sama ng mga isyu, ang kanyang suspension, pagkalas sa partido, voter fatigue, at political miscalculation sa pag-endorso ng B B M camp. At ang coup de grace, ang buong suporta ni Rodrigo Duterte kay Bam Baricuatro. Isang endorsement na hindi nabili ng pera kundi ng tiwala ng masa.
Bam Baricuatro. Governor. Uh, mo ni mo fight yun sa. Sige ma'am, good luck.
Ikaw, anong opinion mo? Komento mo sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas malalalim pang political analysis mula sa kasaysayan at kasalukuyan.
This governor, kini nga Dumanjuganon, siyento porsyento nagsuporta sa atong minahal nga presidente, President Bongbong Marcos Junior
May, may pabanglawas ni Gwen.